Hello mga papi, uh, good day sa inyo lahat. So for today's vlog, ito yung binili ko na power spray kasi nasira yung, hindi naman siya totally nasira. May nasira lang pyesa, ala lang kami mabili. Yung parang ignition. Buo pa naman niya, kaya lang ano, ayaw niya maglabas ng tubig. So bumili muna ako ng isa pa, pero sana mag magawa to. Ito yung binili ko, halos kamukha rin niya. So nag-testing muna ako ng ano, tawag rito. Buksan natin mga papi. Ano to, yung self-priming. Ibig sabihin ng self-priming, ah, uh, isasawsaw mo na lang siya. Sasawsaw mo siya, tapos kusa na siyang hihigop pagka ano. Yung iba kasi, not self-priming, ibig sabihin kailangan ah, nakarekta yung tubig, sa tubig, di ba ano? Tama. Tama ba, Carlo?
Tama po. Tama po, boss.
Ito yung mga papi. So, ito magagamit pa ni Carlo. Yung, ano. Ayan. Ano siya, three thousand something ko siya binili sa Shopee. Ayan mga papi. Okay din naman yun. Okay din yun. Panalo yun. Kaya lang, eh, pinilit kong ipagawa. Kaya lang, hindi na, hindi talaga, ano, magawa ni, Do, ni Dodong the Grappler, ang pinsan ko. So, susubukan pa daw niya ulit.
<laughs>
So, eh, hindi tayo pwedeng hindi maka makalinis ng sasakyan. So, ayun. Ay, ayos. Diba? Oh, may libreng ganito. Tapos, ito din. Tapos, ito yung pang ano, diba, mga papi? Okay ito.
Ang sabon.
Tapos, may libre pang car shampoo, ano? Panalo, ano? Bale, ito mga papi yung ano, yung panghigop ng ano niya, na sa tubig. Ay, ito pa, oh. Ganda Carlo, ano? Meron siyang ganito, ano?
May mga foaming pa, boss.
Ayos, ano?
Ah.
Panalo. Tapos, ito yung sa, sa baril niya, <coughs> mga papi. Ayan. So, kompleto siya. Ito yung sa gulong. Ito nga pala ang mga papi, kagandahan nito, may gulong. Tapos, ito yung, ano, yung mga, ano, other parts niya, spare parts. Tapos, ito yung, wala yung barrels. So, ito yung barrels niya, barrels. So, i-ano muna natin ito. Ito. Ito yung pinaka-main ano natin, mga papi. Ito. Yan. Nakita nyo naman. Diba? So, dalawa pala yung car shampoo, mga papi. Oh, buenas. Diba? Ang gandang bumili dito. <laughs> Mas okay ito, mga papi. So, ito. Ito yung ano. So, ilalagay natin yung gulong. Ayan. Nawala yung tornilyo. Ito siguro. Ito, ito mga papi yung tornilyo. Pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Ayan, oh. Apat yung tornilyo. So, meron na rin siyang pang ano.
Hindi na bibili.
So, ano? Oo. So, ito yung ano. Yan. Si Carlo may Jollibee sa akin yan.
<laughs>
Yan.
Sa may ilalim po ng, ano no? Ang nakalagay lang po nandito.
Yan.
Nalaglag pa siya.
Di ba yung nakaano na nalaglag? Sa bandang ibabaw doon, wax na flat. Wax na ano, basahin mo yung binigay ko kay Bricks na instruction.
Yan, nagagalit si boss.
<laughs>
Ayan. So, ayan. Tatlo to. Mga papi. So, ayan. Tutornilyo natin. Diba? Hirap kasi pagka walang power spray. Kung magpapakarwas kasi, hindi kasi kami papakarwas madalang mga papi. So, ano kasi, mas prepared ko yung ano. Kagandahan sa mga nagkakarwas. Eh, nawawax. Diba, Carlo, ano?
Satisfied, boss, no?
Uh, dito, ayan, mga kaburaot na sila Carlo ng linis. Ano, Carlo?
Pati yung motor ko malilinis na.
Yan.
Hmm. Ganda po nakasama yung ano, boss, no?
Ah.
Allen sa ano, no?
Sama na ka, kasama ka na sa vlog, ano?
Oo, sama na.
Nakasubscribe ka ba sa akin?
Opo, nakasubscribe na, boss. Nakapollow na rin.
Baka naman ginojoting mo lang ako.
Totoo, boss.
Wala ka sa akin Jollibee.
<laughs>
So, ayan mga papi. Diba? Ang, ang kagandahan sa kanya, may pambitbit siya, diba? Diba ano? Ang ganda, ano?
Yes, boss.
Ito kasi yung control. Ito yung control. Diba? Alam mo yan. So, kabit natin tong itong wires. Ayan, ito. So, kailangan natin ng adapter.
Adapter.
Meron tayo niyan.
Always ready.
Oh, ito yun mga papi. Ito sa adapter. Ayan, kukunin lang natin. Diba? Alright. Yan, oh. Tapos, ito yung pandito mga papi. Ayan, dito. Ito. Tapos ito. Dito.
Ayan. Dito yung mga papi. Ito, ito. Susuot nyo dito. Ayan. Ayan mga papi. Tapos ito, ito dito. Ito yung pinakabaril yan, yung gun. Ayan. Tapos, ito, dito to. Ito siguro, ay, ito yung gun. Tapos ito yung sa may,
Pang matulis, boss.
hindi ko alam.
Bossing, magandang tanghali.
Oy, boss, ayun, shout out sa ano.
Ay, hello po.
Ayan, ayan. Uh, tatapusin lang natin vlog.
Ah, sige, sige.
Nagdi-deliver ng itlog.
Oo. Ayan. Testingin natin. Oo. Testingin na natin ito mga papi. So, ito dito. Ayan. Ayan.
Napakadaling buuin, no, boss?
Oo, napakadali. Nagbaba ka ba kahapon o ngayon lang ulit?
Ngayon lang, bossing.
Oo. Boss, awit eh. Baka yan muna bayaran ko. Bumalik ka na lang bukas, no?
Okay.
Oo, eh, ano, lagi talo eh.
Sige lang. Bili kong gasol eh.
Oo. So, ito mga papi, oh. Ayun. So, kailangan, pagka tumunog na siya, kailangan isawsaw muna to para humigop na siya. Diba? So, ayan siya, humihigop na siya mga papi. Ayun, natin nyo, humihigop na siya. Ayan, humihigop na siya. Ayan, patayin muna natin. Kailangan malumak to mga papi. Yun. Saan natin buksan? Oh, yun, diba? Ay, gago.
<laughs>
So, ayun. Ano siya kailangan? May lock to mga papi. Ayun.
Ang lakas.
Ay, medyo nag-ano pa siya.
Karga.
Hindi, ano lang. Um, ito yung pipihitin mo mga papi. Ayan. Para sumabog tapos pagka ganon. Diba?
Kailangan kasi na ano natin mga papi nasa ilalim. Ayan. Tapos ito naman, ito. Ito yung sa sabon. Pwede mo siyang i-connect na ganito. Dito to, eh, alam ko. Ito ko kasi hindi ko alam kung paano to. Paano ba to? Ah, dito siguro to. Ayun, dito to mga papi. So pagka aano ng sabon, ayun, pabaliktad tapos saka mo susuot. Hindi, ano to eh. Ah, dito pag ganun. Hmm, ah, ayun mga papi. So pagka ito tinanggal mo, hmm. Pagka tinanggal mo, ito naman susuot mo. Yan. Ayun. Dito malalaglag ngayon yung sabon mga papi. Pwede mo nang ganunin, di ba ano?
Yes, boss.
Yan. Tapos dito mo lalagay yung sabon. Yan. Ayan mga papi. So mag-ho-hose siya dito. Ah, kahit siguro nakaba, nakababa, ano, pwede. Kahit nakagano kasi may hose naman siya.
Opo.
O, kahit nakababa mga papi. Ayan, di ba? Okay to, panalo to. No?
Yes, boss.
Alon. Lagyan kaya natin ano, ano to.
Panalong panalo. Try natin, boss.
Testingin natin. Ito. May free pang ganito, ano?
Kung legit na mabula ba.
Ay, tingnan natin. Konti lang muna. Ganda na ito, ano, may libre pang ganun eh, ano.
Madami siyang freebies na, boss.
Oh, maraming freebies, ano. Bisaya. Ito, ito lang eh, panalo na, di ba? Ano? Magagamit si Carlo yan.
<laughs> Gagamit para sa motor.
Oo.
Lagi pa namang maulan ngayon.
Oo. Oh, oy! Uy! Uy!
Satisfying, ano.
Ayan, oh. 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 Oh, pwede, no?
Di na mahirapan yung mga maglilinis.
Oo, pwede, no? Saka mo na lang sasabunin, ano? Ano?
Sa amin ang kukuskusin, boss.
Oo, oh, panalo, oh. Oh. Oh.
Malakas bumula.
Saka na lang kukuskusin, ano? No?
Yes, boss.
Panalo. Oh. No?
Ganda siya panlinis, mga guys.
Napalinis, ano? No?
Yes, boss. Matutuwa yung mga maglilinis yan. Di na sila mahirapan.
Oo.
Oh, ha. Yan oh. Diba? So, ayan mga papi, nakita nyo naman. Ang ganda nito, ang ganda ng freebies, diba? So, kailangan ingatan na natin kasi medyo mahirap pagka <laughs> mawawala na ito, diba? So, ito kasi yung ano, sa pressure yata ito mga papi, ito. Yan, ayan. So, ayan ang ganda, nakita nyo naman. Diba mga papi? Highly recommended.
Boss, anong brand yan, boss?
Ah, kalimutan ko, basta China to mga papi eh. Ayan. China yan, ano, Guanxing. So, ayan. So, don't forget to subscribe to my channel and don't forget to, forget to hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago nating vlog. Basta ito, ilalagay ko yung link sa description para diretso na kayo sa pagbili. Bye-bye mga papi! Yun!